I-check natin yung ibon dito guys. Sana kunin to ng mama niya. Hello? Natulog ka na ba? Oh, nandyan pa talaga siya. Hindi ka maka ano, hindi ka maka ano sa nanay mo, makapunta? Anong gusto mo? Gusto mo nandoon ka sa ano, sa kwarto ko? Pwede ka naman doon. Kaso mainit doon. Hmm? Pwede ka naman doon. Hmm. So, dyan ka lang. Dyan ka lang. Dyan ka lang ngayon. Pwede ka doon kaso mainit. Ano gusto mong name ko sa'yo? Peachy Peachy. Si Peachy ka na lang. Ikaw ang aking bagong alaga. Si Peachy Peachy. Hmm. Hello, Peachy Peachy. Ang ganda mo naman. Hello, Peachy Peachy. Hello, Peachy Peachy. Okay, good night. Tulog ka na dyan.